Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol. May content naman tayo dito mga idol, dito sa Angono. Yung, yung nilinisin namin yung gutter, yung mga bubong. Ngayon, angat na tayo mga idol. I-share ko na naman sa inyo. Kung Spanish to mga idol, kung mapapansin nyo. Kukontent natin to mga idol para makatulong naman tayo sa kapwa natin manggagawa, mga construction worker. Ah, lalo na yung mga idol natin at mga follower natin na nag-follow para matutunan nila yung uh, trabaho ng paglalatero. Number one sa mga sa part ng gutter. Okay mga idol. Ano sukat boss? one thirty-nine. Ito mga idol, nakakabit na kami ng gutter mga idol doon sa taas. Ngayon, ang kanto doon sa nosing forty-five ay one thirty-nine. Pakita mo boss. Okay, one thirty-nine. Ayan. Ang tapat ng one thirty-nine mga idol eh, fifty-four and three fourth. Okay. Pulgada yun, pulgada. Ito mga idol. Tingnan nyo mga idol kung paano natin gagawin. Yan. Mula dun sa dulo mga idol, ang sukat ng gutter ay, huwag mo ilayo boss, itutok mo. Ang sukat ng gutter ay one thirty-nine. Ngayon, ang floor nito mga idol ay five pulgada. Is gutter to mga idol, hindi double is, single is. Okay, kuha tayo ng four pulgada mga idol. Kita boss?
Kita yan.
Yan. forty-five natin. Okay. Ngayon mga idol, ito sa one thirty-nine, kukunin mo yung sa ibaba, mismo sa moldura. Kukuha ka rin ng one thirty-nine. Kita boss, yung guhit na yon.
Oo.
Okay. Ngayon, ang buka ng gutter mga idol ay, pansinin mo boss, yan. Ang buka ng mga idol, ang gutter nito ay seven and three fourth. Yan. Yan. Bago mag-otso, ayun, seven and three fourth. Yan. Okay. Ayun. Ito na yung kakantuin natin mga idol. Itong baitang nito mga idol, kailangan kunin mo. Kunin mo yun. Dahil maliligaw ka pag hindi mo kunin to, area na to. Yan. Pansinin nyo mga idol kung paano natin gagawin. Okay. Silipin natin mga idol. Dito ka boss.
Ito mga idol, silip mo boss ha. Ito mga idol, sisilipin ko lang to.
Palit sa mga bagong battery pa nang wala pong binabayaran palitan. Ma'am, sir, namamalit ng mga sira pong electric fan, T V o washing. Mga nasirang computer, mga T V o monitor, microwave. Maging mga nasirang ref, aircon, water dispenser o lumang battery ng sasakyan, maging sirang pong laptop, palit sa mga bagong battery pa nang wala pong binabayaran palitan.
Ay mga idol, nasilip ko na. Ngayon, dudublehan natin ang lapis. Dahil mabubura yan kasi nabubura yung ating yung ating yung inano ni ano ni Mark Anthony, yung binigay sa akin uh, pangguhit. Mga mga ito mga idol, titingnan nyo. Kailangan dublihan mo ng lapis kasi nabubura yan. Walang pattern na nagag- nagaganap to mga idol kasi sinisilip ko lang to. Diretso boss? Hmm. Balik ka boss. Ah, ito mga idol. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, yan. Ayan. Diretso boss. Hmm. Ayan. Hindi bali tumagal yung content natin boss kasi yan ang gusto nila. Na maliwanag talaga. Okay. Ito mga idol, ito. Yan. Nagagaling tayo dito sukat. Dito sa one thirty-nine, kukuha ko lang ang buka ng gutter ay seven and three fourth. Okay. Kukuha ka rin dito mga idol ng seven and three fourth sa flooring. Ito mapapansin nyo mga idol. Eh. Okay. Guhitan ko to. Ngayon, abante ka rito ng four pulgada. Guhitan ko to mga idol. Okay. Ngayon, sisilipin ko to mga idol.
Walang pattern to mga idol. Silip lang to. Pinakamabilis na panganganto ng gutter, silip. Kaysa pattern. Matagal ang pattern mga idol. Kukuha ka ng mukha ng flashing, ah, ng gutter, bago mo makikanto. Ngayon, tinuturo ko po sa inyo yung silip para mabilis. Doblehan natin to mga idol. Ilang minutes, boss? Parang mabilis pa yata.
Siyete.
Kita ba guhit, boss?
Kita.
Ito mga idol. Naikanto ko na. Doblehan na natin. Para sigurado tayo. Kasi pag hindi na doblehan, nabubura yan. Pag nahawakan ko. Okay. Ayun, guhitan natin yung moldura mga idol. Ibabali po natin to mga idol, mga follower, mga construction worker. Dito sa likod, boss. Pakita natin, pakita. Ito, guguhitan ko rin to mga idol dahil ito yung likod ng sanipa. Sanipa nung pagkakabitan na bakal. Ito naman ang tawag nito, pasya. Ito yung likod ng gutter, pasya. Pasya po tawag niyan. Okay, ulitin natin paliwanag. Okay. Ito mga idol, one thirty-nine ang sukat nito. Ngayon, mula dun sa pagdugdugtungan, ang, kan, ang hinihingi ng gutter na idudugtong namin dahil kanto na to, one thirty-nine. Ngayon, bababa ka rito ng one thirty-nine. Ito na yung one thirty-nine mga idol. Ngayon, ang flow, ang buka nito ng gutter mga idol sa one thirty-nine ay seven and three fourth. Ito na yung seven and three fourth mga idol. Ngayon, ibibigay mo rito sa one thirty-nine sa flooring. Ito na yun. Ayan. Ngayon, papansinin mo, tumapat ito mga idol. Ganun lang mga idol. Tumapat yan. Kukuha ka rin dito ng seven and three fourth. Ito na yun. Ngayon, mula dun sa seven and three fourth, aatras ka ng four pulgada. Ito na yun. Saka mo sisilipin. Okay. Gugupitin natin mga idol.
Asa yung gunting ko na, na tulis? Boss, pakiakit nga ng bakal ko.
Andiyan, binaba ko, boss.
Binaba ko.
Nangangatawan kasi. Makakamakal ko.
Ito yung flooring mga idol. Ito lang yung ini-engrape namin. Hindi yung mukha. Inakyat ba yung isa? Yung isang gunting na maano? Yung walang ano?
Wala, boss. Andiyan sa baba. Binaba ko.
Hanapin mo nga pamangkin, wala.
Andiyan lang yan.
Ginamit natin kanina, di ba?
Hindi ko tinaas, boss. Ibang gunting ginamit.
Yung mga idol, itutupi ko rin to. Pansinin niyo mga idol, yung content ko, yung mga vlog ko para matutunan, matutunan po natin to mga idol. Dahil ito yung binabahagi ko po talaga sa mga content ko na gusto ko lahat ng mga kakaba, kababayan kong mga construction worker, kahit anumang klaseng trabaho ay matutunan to. Ah. Pakita mo, boss.
Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower at mga construction worker. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol, mga follower. Eto mga idol, kailangan may tira ka. May tira tayo ng media para yun ang pagbabarinahan. Okay. Katlaan natin ito mga idol. Gupitin natin yung ibabaw ng moldura. Okay, bali na natin ito mga idol. Dito ka boss. Huwag malikot ng kamera. Dito, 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 dito. Okay mga idol, barina natin. Martilyo. Riveter. Okay, rivet.
Dito po ako nagsisimula magbabarina papunta sa flooring. Ito mga idol. Okay. Ayan, i-engrape natin ito mga idol. Yung flooring. Akin na yung damit. Damit ko. Para hindi magasgas yung ating ano yung plies ko. Ito mga idol, pansinin nyo. Ito yung in-engrape namin, flooring lang. Baklas. Kabit ito mga idol. Kung mapapansin nyo. Yung kinontent namin nung isang araw. Pakita mo yung flooring, boss. Ano yung bakal ko. Ito mga idol. Akin na rin pang retouch. Pang retouch. Buksan mo. So bago namin kinakabit mga idol yung gutter, i-retouch po namin to kasi mahirap magdukwang dun sa taas.
Okay. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol. Saturday mga idol. At uh, maraming salamat sa mga idol ko at mga mga follower na nagsuporta po sa akin. At uh, ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyo mga idol na hindi kayo bumitaw sa mga content ko at sa mga vlog ko. At uh, maraming salamat po sa inyo. God bless you to all mga idol ko at mga follower ko. Thank you. God bless. Tingnan niyo mga idol. Okay, sasalpak na namin to. Okay, thank you. God bless.